Mahalagang malaman at maintindihan ng ating mamamayan kung bakit kailangang mamili ng isang magaling at mabuting leader sa darating na eleksyon. Kaya't isang evaluation para sa 24 na senatoriables ang ginawa ng Movement for Good Governance at Mulat Pinoy para malaman kung sino-sino ang karapat-dapat na iboto sa kanila nitong darating na halalan. Para sa detalye, balitaan mo kami, Bianca Piedad.
Kasabay na matalinong pagpili ng mga magiging lider ng ating bansa ay ang pagtimbang sa kung sino ang magdadala ng tunay na pagbabago. Sa ginawang evaluation ng Movement for Good Governance o MGG, kasama ang Youth Vote Philippines at Mulat Pinoy, tinulungan nilang magkaroon ng pamantayan sa pagpili ng karapat-dapat na maupo sa Senado. Tinalakay ng panel of evaluators sa pamumuno ni MGG Chair Professor Solita Monsod ang mga kwalifikasyon at track records ng top 24 candidates sa darating na eleksyon.
If the difference of opinion is an honest difference of opinion, if they are sincere, I have no problem because I don't have the monopoly on the right answer or the right stand. So it's as Polly said, if you can convince, no problem. What I will not accept is a vote that is taken because, and you know that they have voted for a bill, not because of any sincere conviction, but because they have been bought.
Ang pangunahing mga batayan sa pagpili ng kandidato ang naipakita ng effectiveness, empowering at ethical leadership.
I have no problem with leftists. I grew my goatee in 1969 because I idolized Ho Chi Minh. <laughs> So I have no problem with leftists. I think the Senate is mostly about issues. That's what <laughs> they're supposed to talk about. They're not executives.
Hinikayat din ng samahan na gamitin ng kabataan at ng ante ang MGG 2013 scorecard para sa matalinong pagpili ng mga kandidato. Sa pamamagitan ng scorecard na makikita rin sa kanilang website na www.mggphilippines.com, masusukat ng mga botante kung sino ang tamang iluluklok sa public office.
As far as I am concerned, anyone who is a member of a political dynasty already violates empowerment because a political dynasty brings power into the family, and when you do that, you are destroying the power and you are making less effective the people in the community because they lose their power. You're not allowing democracy to work.
Nagsimula at nagtapos ang programa sa pamamagitan ng isang mock elections, kung saan makikilatis ng panel kung nagbago ba o hindi ang pamantayan ng mga nakapakinig sa adbokasiya ng Timbangan 2013 sa pagpili ng kanilang iboboto. Dahil ika nga ng MGG, nasa boto mo ang kinabukasan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.